Nagbabalik ang P T V Balita ngayon. Siyamnapu't anim na porsyento ng mga Pilipino ang punong-puno ng pag-asa para sa taong twenty twenty-four. Base yan sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations. Mas mataas ito ng isang punto sa ninety-five percent na naitala noong twenty twenty-two at kasintaas lang ng resulta noong twenty nineteen bago ang pandemya. Lumabas din sa survey na tatlong porsyento lang ng mga Pinoy ang nangangamba para sa bagong taon, na mas mababa sa limang porsyento noong twenty twenty-two. Isinagawa ang survey sa isang libo at dalawang daang respondents noong December eight hanggang eleven sa Metro Manila, Luzon, Visayas at Mindanao. Ikinagalak ni Senator Grace Poe ang ibinigay na extension ng L T F R B para sa mga operator na hindi pa nakakasunod sa consolidation requirement para sa P U V Modernization Program. Matatanda ang inanunsyo ng ahensya na papayagan pa rin silang bumiyahe sa ilang piling ruta hanggang katapusan ng Enero ng twenty twenty-four. Ayon kay Senator Poe, nagbibigay ng breathing room o puwang ang extension para makapagdialogo ang mga gumagawa ng patakaran at mga transport group. Dagdag niya, gusto ng lahat ang isang sitwasyon na magpapabuti hindi lang sa kabuhayan ng mga maliliit na driver at operator, kundi maging sa karanasan ng mga commuter. Umaasa rin ng senadora na isasaalang-alang ng Korte Suprema ang petisyon ng mga transport group na maaaring gamitin gabay para sa pagpapatupad ng programa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako si Joshua Garcia. Magandang tanghali.